Hello mga kapighters, mapagpalang araw sa ating lahat. Welcome back to my YouTube channel. This video, isi-share ko sa inyo paano tayo mag-ipit ng biga dito sa ating slab. Bali dito ako sa ilalim ng slab natin. Ito yung biga na iipitan natin. At isi-share ko sa inyo paano natin iipit ito na hindi na kailangan magbutas tayo dito sa ating biga. Porma sa ating biga, hindi na natin bubutasan. Yun. At intro muna tayo. Kibali mga fighters, ito yung ating iipitan. Yung gagamitin natin dito is tie rod. Hindi na tayo magbutas dito sa ating beam. Kibali ito yung gagamitin natin. Double pipe at ito yung tie rod. Kibali full thread tie rod gamitin natin dito mga ka-fighters. Yan. Yan, ito yung i-share ko sa inyo paano natin i-diskarte yan na hindi na tayo kailangang magbutas dito. Applicable lang ito mga ka-fighters sa ating beam na 50 yung height niya pababa. Pero pag 50 pataas, hindi na ito applicable. Applicable lang to sa 50 pababa. Dahil itong ating beam is 40 by 30 lang yan mga ka-fighters. Yun. Bali, maglagay muna tayo ng double pipe dito. Dito sa ating wheel. Yan, tinatali lang natin dito yan mga ka-fighters sa ating wheeler yung ating double pipe. Gamit yung ating tie wire. Bali yung spacing sa ating double pipe is 80 cm. Yun, nalagay na natin mga ka-fighters yung ating double pipe. Yan, dito naman tayo sa kabila dahil kabilaan tong ating double pipe na ilagay.
Yan, dito naman tayo. Ito yung double pipe na nilagay natin sa kabila. At lagyan naman natin to ng isa dito. Bali, kabilaan yan. Dito mga kapatid, umpisa ko lang. Kaya-kaya mo na dito yung pag-ipit natin dito sa ating beam. Yun, nakabit na natin yung ating mga double pipe. Sunod naman natin yung full thread tie rod ng ating ikabit dyan. Pati dito sa kabila, tapos na rin. Kasi magkatapat yan. Ito at saka yan. Hindi na tayo magbubutas dito. Dito na ilagay natin yung ating full thread tie rod. Dito mga kapighters, applicable lang to sa below 50 cm yung height sa ating tie beam. Pero paglalampas na pataas sa 50, 60, 70, 80 hanggang 90, hindi na ito applicable dahil masyadong malaki na yung beam. Ito maliit lang kasi yung beam natin. 30 by 40 lang yan. Yung height niya 40. Yung lapad niya is 30. Ngayon, magsukat na naman tayo gamit itong ating wing nut. Yan, ito yung wing nut mga kapighters. Wing nut at ito yung ating full thread. Una nating assemble mga kapighters yung bottom tie rod. Yan, sa paglagay ng wing nut dito, pag ganyan yan. Pag ganyan. Yung sa top natin, pag ganyan. Bali, ito yung pinaka-stopper sa baba. Para paghigpit natin sa bottom tie rod, ito yung stopper.
Ayan. Ito ng porma niya mga kapighters, oh. Mga stopper yan. Tapos susukatin natin yan. Ibali yung tie beam natin is 30-40. Yung lapad ang kukunin natin yung sukat. Dito tayo magsukat. Yung pinaka runner or bottom sa ating tie beam 30. Magsukat tayo ng 44. Bakit 44 mga kapighters? Dahil yan. Itong wheeler natin 5 cm, kabilaan yan 10 cm lahat. Tapos yung phenolic board natin 2 cm plus kabilaan 4 cm at 24 cm yan. Plus yung pinakabutom sa ating tie beam is 30. I-plus lang natin yung wheeler, phenolic board na siding, dalawang wheeler at dalawang phenolic board na siding natin. Kaya 44. Katin natin ito ng 44. Mula dito hanggang dito. Yan, 44. Kasi pinaka-stopper yan. Yan. 44 mga kapighters. 44. Ito na. Yan, ito na yan. Ganyan yan paglagay mga kapighters. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng top tie rod dito. Para ito na ang maghigpit. Paghigpit nito, ihigpit na tong taas. Hindi na tayo kailangan magbutas dito. Ito lang gamit natin. Dalawa. Yan, at saka dito.
Yan, ganyan lang.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
Yun mga ka-fighters, ito na yung forma sa ipit sa ating beam. Ayan, na hindi na tayo kailangang magbutas pa dito. Ito na yung forma ng aming pag-ipit dito. Yan, kibali yung pinaka tie rod natin dito lang yan, oh. Sa baba lang yan mga ka-fighters. Yun, yung top tie rod natin at ito yung bottom tie rod natin. Ito yung nagsisilbing stopper dito para paghigpit natin dyan, humigpit siya dito sa taas. Yan. Hihigpitan natin yan. Paghigpit natin yan, hihigpit yan dito. Pero sa paghigpit dito mga ka-fighters, huwag masyadong higpit masyado para hindi ma-disalign yung siding sa ating beam. Yan, tapos na mga ka-fighters. Ganito lang pag ipit ng beam. Na, ito na yung forma niya.
Yan, ito yung porma niya mga kapighters, oh. Yun. Dito mga kapighters, nakatipid tayo sa tao, manpower, dahil madali lang to, kahit isa lang, madali lang ikabit to. Kaso maliit lang ang ating or konti lang yung ating full thread. At isa pa, hindi masira yung siding sa ating beam dahil hindi na tayo magbutas dito. Yan, ito nga may mga butas yan sa kabila yan dahil ginagamitan nila ng tie rod na dito pagbutas. Dito hindi na. Yun. Yun mga kapighters, tapos na. At sana nasundan nyo yung ano ko, yung ginagawa ko. At magaya din ninyo yan. Paano natin paghigpit gamit ang tie rod na hindi tayo magbutas sa ating beam. Okay mga kapighters, thank you for watching. Bye bye. God bless.